Hi guys, ako nga pala si Saint at nandito tayo ngayon sa Sapang Sarah, Hagonoy, Bulacan. Hindi ka, tingnan natin, samahan niyo ako. Bale, ayan mismo yung ano, pinakasapang Sarah. Ito yung mga bata naliligo. Madami nga yan kanina eh, ngayon konti na lang. Mag high tide lang kasi dito, ano. Baha na agad. Kaya maliliit pa lang, saan yun silang lumangoy.
Tayo na ba? Tayo na!
Andito pa lang tayo sa pinakakalsada. Eh di kaya pag pumasok pa tayo dun sa mga loob-looban, kagaya dun, nako, lalong mas malalim dun.
Ito naman video ng video.
Actually, bumabaw na nga ngayon eh. Kanina malalim yun, ngayon wala na. Pababaw na siya. Ito yung isang looban. Kaya makikita natin kung ano, gaano siya kalalim. Dito may tubig pa rin hanggang ngayon. Tinambakan pa nga ito eh. Kaso ganun pa rin, inaabot ng tubig. Sa loob, marami ring naliligong bata kanina.
Ayan, ayan na. Tawagin mo nga, tawagin mo sila.
Sarado!
Hindi, baka pati computer ko. Oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, bibidyo, bibidyo. Oh.
O, diba?
Oh, langoy na.
Dumulas ako. Doon na lang na! Sa loob!
Langoy na, langoy.
Doon na sa loob!
Diyan na lang, diyan na lang. Babasa yung computer doon.
Meme. Tignan mo yung kamay ko, maginaw na yung kamay ko.
Oh, langoy na, langoy. Oh, ala, ala, langoy na, langoy.
Kulot-kulot.
Dapa, dapa, dapa!
Oh, dapa na, dapa na, dapa.
Ay, kalapate!
Ayan.
Ah, na yan, nagtumukuan.
Wala na, palit na yun. Bukas si Urong na.
Kahapon na sumanap to.
Ngayon, punta na tayo sa ilog para makita kung gaano kalalim to. Tara.
Bali, nasa likuran na tayo ng mismong looban, tapos ayun yung ilog niya. Nakita malalim din. Apaw, umaapaw, pupunta sa mga looban, tapos sa mga bahay. At ito ang Sapang Sarah.